Ito tayo sa ating mga upuan para hindi po tayo na uh, okay.
May sumasalubong.
Yan ang uh, mamaya.
Dito po ang daan. Oo, papunta sa upuan, dito ang daan. Dito ang daan.
Ay, dito ba?
Dito po ang daan.
Meron na yung
Daan kasi nga.
uh, sa mga ano, iwas muna, mamaya na po tayo magpa-picture.
Una. Dito daw.
Pwede po ba?
Dito ang daan.
Hello po. Iwas, ah, uh, uh, okay po.
Dito po. Ah, tubig, tubig. Linya, linya po. Dito po ang daan, dito. Para makita niyo si Ate Guy.
Yung mga may pagkain na po, umupo muna po tayo. Huwag muna po tayo magpa-picture. Okay po? Iwas-iwas muna po muna tayo. Mamaya na po yung kumain muna po tayo.
Dito po ang daan. Makinig po kayo. Dito ang daan. Pag nakakuha ng pod, dito ang daan. Di tayo nakikinig eh. Doon po, doon po, doon po. Hi, Sis Helen. Thank you.
Thank you. Thanks sponsor.
Thank you, sponsor.
Maraming salamat.
Isang sako ang bubuhatin ko. Pahuli tayo dahil isang sako bubuhatin natin. Ayun. Bakit? Ay, ito maganda to. Eh, ano mo na to, iba-iba, oh.
Pare-pareho ba laman yan?
Eh, mag-ano ka na, no? Ito, oh. Ilan tayo?
Pare pa.
Ilan tayo?
Ano yung hindi magandang ugali po natin?
Thank you.
Wala po akong sinabi sa inyo na kunin ko yung box na pinadala ng para doon sa Goldilocks. Pero may may mga grupo luha ka.
Ibibigay din sa inyo yan, pero isa-isa po tayo, hindi po yung kukunin by group. Wala po akong sinabi.
Kami po rin yung mamimigay ng mamaya.
Hello, bakit po ba tayo nagpapakita ng hindi maganda? Yung pinadala pong Goldilocks sa atin, wala po akong binigay na instruction na kunin po ninyo isang box. Lahat po kayo mabibigyan dahil po total po yan lahat ng naririto. Isa-isang piraso po tayo.
Thank you, Sir John. Thank you. Ito, merong video kasi.
Lahat ng ganap dito.
Thank you, Sir John. Bye.
Ay, hindi na? Hindi na daw. Ano pa? Dito ba? Tayo, nag-thank you na tayo. Thank you po, Ate Guys, Sir John. Maraming salamat po. God bless.
Thank you, Ate Guy! Sir John! Love you, Sir John! Sir John, we love you! Ate Guy!
Meron pa? Ay, marami pa. Thank you, bro.
Maria Paz, ibalik yung box.